Uya! Galing! Sino naiwan? Lumipad na kayo. Ayan. Uy! <laughs> Mm, lipad na. Alam ko dito ka lang naman eh. Hindi ka naman naglalayo eh. Oh, tingnan nyo yan. Oh, ganyan lang naman yan. Looking good yung ating dalawang imbrek na nakuha sa Bio Pigeon. Familiar. <laughs> Familiar place. Familiar place mga ka-farmer. So ayan na, isang magandang buhay. Tayo po ay maglo-loft fly na naman. Papalipad lang muna tayo ngayon dahil yung ating uh, project ay naipit system tayo dahil nga nag-undas, uh, di ba? November one and then nag-holiday, di ba? So medyo ano eh, November two walang pumasok and then inipit na nila, dire-diretso na. Baka next week na po ang ating uh, construction. Kaya tumigil tayo ng isang linggo doon sa ating uh, excited pa naman na ako. Pero okay lang dahil uh, hindi naman makakapaghintay naman yan mga farmer. So nandyan naman na yung mga materyales halos <laughs> dahil uh, mayroon pa tayong bibilhin pala na ano, uh, yung dowels and then ano ba to, yung uh, palochina, yung kahoy ano. So yun ang ating uh, bibilhin pa. So hindi naman na ganun kalaki gagastusin. Pero yun nga, si Esong ay may malaking trabaho din, task doon dahil uh, gusto kong uh, may konti lang yung mga gilid ba para malinis ano. Ayan, tayo po ay magpapalipad. Sino kaya ang lilipaw? Excited na kayo ah. Excited? Grabe, tapos kakain tayo no. Ah, kakain tayo. Si Baleleng ay uh, ayun no. Ah, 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 mayabang na to si Balels ah. Ah, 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 yabang ah. Pelet ang kakainin nila ngayon mga farmer. So ayun. Na tingnan natin kung uh, ito medyo magaling na. Sana pumasok. Bagay papasok naman kaagad, wala akong dalang gamot ano. Ayan. Uya! Galing! Sino naiwan? Lumipad na kayo. Ayan. Uy! <laughs> Mm, lipad na. Alam ko dito ka lang naman eh. Hindi ka naman naglalayo eh. Oh, tingnan nyo yan. Oh, ganyan lang naman yan. <laughs> Hindi pa. Ayun. <laughs> Talagang ang uh, inakay, kailangan mo pala talagang i-training pa talaga sa pagdating sa ano, ronda-ronda na matagal din po. Ma Pero may na ano ko may kare, may nagkakarera sila ng mga Y Bs ano. Pero observation ko, depende siguro sa lahi.
Hmm. Yun, sumabay na siya. Naiiwan pa rin, no? Iiwan siya eh. Ah, ronda po yan ng ano. Ewan kung lalayo sila. Minsan lumalayo. Pero pagka ganyan, dito-dito lang. Tornado lang sila ngayon. Tornado! Ayun oh. Meron na pala akong biniling book. Red book. Ayan. Dahil uh, mag-umpisa na akong maglista. Ah, napaka-importante yon sa breeding, ano. So, ayun. Mm, record book natin. Nag-umpisa na ako dahil ito medyo pachamba pa lang, di ba? Eh, ngayon po kailangan na nating organize. Ah, eh, ano, ay mga inakay, maililista na natin 'yan kasi yung itong pares na to, ah, ito yung naging anak, ilan ang napisa, ilan ang itlog. So, simple ano lang naman, ah, record na at least may babalikan tayo. O si ganito, anak ni ano yan, kailan pinanganak yan, ay kailan yan napisa, no? Kailan mo winalay. So, yung mga ganon lang naman. Tapos, importante dahil uh, ilan ang napipisa, di ba? So, ayun po. Tapos, at least alam natin, oh, magaling ito, kaninong anak yan? Di ba? Umuwi ng ganito yan pag nagta-training na tayo. Kaninong anak yan? Malalaman natin kung uh, consistent yung performance ng inakay. Ibig sabihin, maganda yung breeder. Tapos i-mix na naman natin yan, i-cross-cross natin, paghaluin natin, tingnan naman natin. Ganun talaga, trial and error daw. Kaya yung pagkakalapate ay bago ka manalo, years. <laughs> Sabi nila. Pero yung iba nga, yun nga ang ginagawa nila mga farmer. Sabi ni Joma, no, kaibigan ko, nagsho-shortcut. Bumibili sa, bumibili ng breeder na mahal, na producer talaga. Tapos yun po ang uh, inilalaban nila, no. So, ayun, dahil uh, bloodline uh, talagang uh, matters, sabi nga nila. Pero tayo naman, nag-i-enjoy lang na ganito, diba? Ako pagpapakain lang, nag-i-enjoy na ako. What more pa ito mga ka-farmer, nakikita mo lumilipad yung ibon tapos babalikan ka kahit dito lang, diba? Masaya ka na. Kaya nga parang kinakabahan ako na i-toss sila sa malayo eh, dahil alam ko may malalagas at malalagas eh. Kaya lang it's part of ano, the sport nga na tinatawag, ano, kasama talaga sa ano yan, sa laro. Ayan. Ano ngayon, dito ginagawa ko, hindi po puro pellets ang binibigay ko. Nagbibigay ako ng parang pinakamerienda nila sa hapon o kaya na-alternate ko minsan. Basta yung pele, uh, pele, uh, breed, uh, pele, pellets and uh, grains, ano, pinag, uh, may, may, ano, kasi hindi ko sila pinaghahalo. Kunyari, ngayong umaga, nag-grains ako, hapon merienda, bibigay ko naman ay uh, pellet. Okay naman sa kanila, ubos naman palagi. So, yung breeder, puro pellet tayo.
Pinapakain ko ngayon is platinum eh. Hindi ko alam, parang mas mahal siya pero uh, tingnan natin ang performance ng mga inakay. Kung marireach nila yung maximum potential growth, no? Yun ang po ang pinaka-importante. Hindi ko pa sinusubukan yung magsubo eh. Ah, meron ako actually, meron ako nabiling heringgilya. Pagdating na siguro doon sa ano, pag naglipat na ako. At least naando na yung mga gamit. Mahirap kasi pag wala kang uh, lagayan ng gamit dito eh. Yung, at least doon meron tayong ano talaga, isang uh, space para doon sa mga gamit. Naando na yung tubig, na may gripo na, so mabilis na pong kumilos. Ayan, oh. <laughs> Ayun na yung sinasabi ko sa inyong young bird na ano, yung kapatid niya na andun pa sa loob, hindi ko pa linalabas. Natakot ako na magkasakit eh. Sayang, maganda pa naman. Tapos uh, ayun yung ginamot natin mga ka-farm. Ito yung may bulutong na ano, na galing kay Joe Cruz. Ayan. At uh, tinamaan ng bulutong, nakagat ng ano ito, nakagat ng lamok dito. Sayang, ganda pa naman. Pero mukhang makaka-recover naman siya. Tapos si Baleleng, ayan. Oh, lumipad oh. <laughs> Oh, talaga naman. Uy, Balels, ano, ayaw mong lumipad? Ha, Balels? Ah, lipad ka na. Ikaw nga naman tabingi ang ano kanya. Ano ka lilipad. <laughs> Pero may mga may baleleng, gumaling sa baleleng, nag nag-champion pa daw eh. May nang mga, mga napanood na vlog eh. Oh, sige. Practice. Lipad. Mamaya niyan magtatambayan na dito. Abang na ng pagkain. Pagka narinig na nila yung uh, kalansing ng uh, pagkain. Unahin na muna natin yung mga breeders. Checkin natin yung kanilang uh, nagkaskas ako ng ipot kahapon eh. Ah. Uy, wala oh. Walang natira. Ay, may konti. Kulay pula yung ano eh. Kulay pula po yung... Oh, meron pa din oh. Ayan din ang kakainin nyo. Ayaw nyo niyan, di okay. Ubos. Ubos. Itong may ano, ito yung kay Kuya Roland na inakay mga ka-farmer. Ah. Ang dami ng ipot. Kalilinis lang natin kani kahapon ah. Ay, ito po yung inakay. Yan. Tabatchoy. White flight. Uy, busog na busog. Busog na busog sila. Hmm.
Hmm. Busog. Busog na busog. Ito, di napisaan. Hmm, yan yung sinasabi ko. Ano naman ito? Ah, Bekaert din yan eh. Ah, Binstra. Binstra pala yan. Oh, Binstra daw yan eh. Ito ang Waterhouse, Bekaert. Hopefully ay uh, alagaan natin ng maayos to. Training ng natin ng maayos. So, pangmalakasan daw yan, sabi ni Kuya Roland. Dahil sabi ni Ka-Farmer Jonathan, bigay mo yung pangmalakasan nga niya. <laughs> Tuwa naman ako. Thank you, thank you Ka-Farmer sa suporta mo. Ah, sana mag-ano tayo, di ba? Eh, importante, nag-i-enjoy. Ito naman yung ah, may itlog na yata ito. So, papagawa kong kulungan kay Papa Yam. Papagawa tayo kahoy na. Gusto ko sana na kahit uh, taasan ng kaunti kasi gusto ko yung merong, oh, eh, may itlog na nga. Ah, merong parang box dyan ay patungan ng pugad, magiging dalawa ang pugad mo kasi nga nagpapang-abot po. Minsan kagaya niyan, may mga ibon na ganyan pa lang, may, may kasunod ng itlog. So mas maganda yung merong isang nandun pa inakay and then meron ka pang isang pugad na pag mangingitlog na sila. Ganun po. Tapos, yun nga, kailangan medyo mataas ng kaunti. Siguro mga two inches itataas pa natin. At gusto ko medyo, uh, di ko lang po alam kung okay na ba ito, na size na ito. Kasi halos magiging open naman yan eh. Sabi ko nga, parang hindi ko na kailangan ng um, lakihan gaan, lakihan yung kanilang cage. Kasi kagaya pag pares na, o-open na lang po natin yan. Yung half niya open na. So nakakalipad-lipad sila. Kasi pag pares na yan, hindi na yan maghahanap ng iba. Kumbaga yun na yun, uuwi at uuwi na yan doon. Ganyan po katalino yung ibon, ano. So kagaya nito, tingnan nyo, nakawala yan, no? May mga inakay po doon. O, alam na nila, sila yung mag-asawa, kumbaga, parang ganon. So, ang inaano ko kasi is yung space eh. Kung ilan ang mailalagay na cage doon sa aming breeder na twelve by twelve na ano, no. So, ito po ay nasa sixteen ba ito? Ah, uh, twenty-two. Hindi. Hindi ko lang po alam kung twenty-nine. Oo, twenty-nine inches yan. Oh. Kasi kung two feet, two by two sana ang papagawa ko eh. two by two by two.
two cubic feet. Kaya lang, tingnan na lang po natin ano. Kasi kung ganito naman kaikli, pwede siya tatlong patong. Pwede ako magtatlong patong. Kasi kung ano, pinag-iisipan ko pa lang yan mga ka-farm. Pagdating doon, okay na, actual, maano natin. Oh, ayan ako, may inakay si Rambo. Ayan oh, sabi ko nga maglagay ng katol. Nako, hindi ata na ano yung katol niya. Kasi nga, ang kalaban namin lamok. Nagkakabulutong po yung ano ito mo, nag-umpisa na naman, no. Oh, ano kaya, paano kaya ito? Sa maganda pa naman ito. Tumayo agad ito eh. Sana ay huwag naman ma maano ng maputak din ng bulutong ano. Ah, wala naman daw yan. Young bird ang ano, nadadali. Kain muna tayo. Platinum! Etong dalawa, ayan oh, itong dalawa, sanay na yan mga ka-farmer. Kaya lang talagang minsan, talagang makalat, ano? May mahuhulog at mahuhulog. Pero pagka nakalipat na sila, bibili ako ng feeder yung may takip. Tapos sakto lang yung ulo nila para yung talsik, hindi maiwasan natin yung ganyan, no? Tapon. Kasi sabihin mo ng fifteen percent o twenty percent ang natatapon lang. Mm. Oh, nasasanay na rin naman sila. Iba umaarte-arte pa eh. Ito, ubos din to. Ah, ito yung kapatid nung nagkasakit. Hindi ko pa inaalis. Alphonse daw ito at John Arden. Hmm. Meron pa kayo. Oh, hindi ko na muna kayo bibigyan. Meron pa kayo eh. Hmm. Ah, kayo, meron pa. Oh, meron pa rin. Hmm. Sige, kain lang. Napakaganda niya sa inyo. Mas maganda yan kaysa dun sa mabilis pang matunaw. Hmm. Na sila, ayan na oh. Oh, sige. Unti-unti na magbababaan yan. Oh, pumasok na. Sabi ni mentor, napanood ko eh. Nag-send nga si Ka-Farmer, si John. Si John nag-send ng video. Actually, napanood ko na rin yon. Yun nga yung gusto kong sundin na pakain ng hapon, then pahinga thirty minutes, tapos paliparin mo na.
Ayan o. Oh. Sabi niya, okay lang mabitin sila sa umaga. Tapos sa hapon, medyo yun na, doon mo na itodo. Parang yun ang gusto kong gawin. Yan. Konti lang pag umaga, para sa hapon, pellet naman sila. Doon tayo magtotodo ng pellet. Tingnan natin kung uh, maging maganda yung uh, performance. <laughs> Experiment, experiment, ano. Yan na si Baleleng, kumakain na, oh. Pag-agawan na siya. Papasukan na. Gutom talaga, alam naman nila eh. Pero minsan may mga matigas ang ulo. Busog pa ako, saka na. Oh. Ayan oh, papakiramdaman pa yan. Hmm, lugon ka pa rin. Looking good yung ating dalawang imbrek na nakuha sa Bio Pigeon. Hmm. Ayun, Bio Pigeon din yun ah. Ganda din, no? Ilan ba ang natira? Dalawang namatay, mga farmer. Dalawang namatay sa walo. Walo kong kinuha. Dalawang namatay. Isa nakain ng pusa. Isa namatay naman. Dito, nagkasakit. Ganun talaga. Uy! Hmm. Pasok na kayo. Ayan o, okay na yan. Bahala na sila. Mamaya, kakain naman yan ng hapon. Alas tres na tayo magpakain. Di ko alam kung parorondahin ko sila ngayon. Ang ganda ng panahon, no? Ganda ng panahon eh. Pwede din naman. Babalik naman yan mamayang hapon pag ano, andito na sila eh. Papasukan na. Eh, ito yung binulutong, oh. Hmm. Lakas naman kumain.
Okay na yan ha. Yung mga hindi pa kumakain, makipag-agawan na kayo dahil mamaya ng alas tres ang susunod na kain. Ano? Dapat nga alas kwatro. May lakad lang tayo kaya papaaga ng kaunti. Oy Balels, kumain ka na. Ano mo na, bruskuhin mo na yan. Kumain ka na. Ay, sige, bahala ka. Mag-aaway ka pa dyan. Black Eagle natin, ang ganda ng mata oh. Ang ganda ng mata na ito. Sayang yung isa niyan, na overdose. Napanood ko kasi sa vlog, pinainom ng ano? May one eye cold sila, pinainom ng hindi man sinabi na kalahati lang o one fourth, isang buo pinainom ko. Ayun, ligwak. Namatay sa aking kamay. Hindi ako nakatulog nun. Konsensya ako. Inis na inis ako sa sarili ko. Pero meron siyang kapares dito ng mga Black Eagle eh. Ah, malay mo makapag-produce tayo ng maganda. Meron siyang kapares dito na Black Eagle din. Ayun, ayan ata. Or yung laging pumapasok doon na itim. Ito sana babae. Yan, maganda din ipare sa kanya yan. Hmm. Ano, okay na. Hindi na ako magbibigay. May nakapasok na ipot dyan. Tinaktak ko yan ah. Bihira kayo ah. Wala na. Kainin mo na yan. Diyan na lang ang meron. Kainin mo na yan, Balels. Oh. Wala akong nilagay ngayon na probiotics. Maganda yung ano, yung mas maganda yung cod liver oil ng Victory. Medyo mahal lang talaga.
Nasa loob na ata lahat. Okay na, anong naiwan? Galing. Galing, galing. Galing natin. Ah. Wala, nasa loob na lahat. Ayun na lang yung isa. <laughs> Yari kayo, di ka nakakain. Ah. Yung young bird dyan. Ayun pala, di pa pumasok. Hmm. Dalawang stop ban rate. Maganda daw ipares dyan. Ah, Beckert. Ayan na mga farmer, back to ano tayo. Nasa loob na sila, may mga ayaw pang pumasok. Pero magpapakain muna tayo bago magparonda. Tapos, ayan, medyo nasasanay na sila. Tapos may itlog na naman. Mm, ating binstra ng itlog na. Hopefully, nang itlog na rin yung ah, kay ka-farmer Randy Meneses. Ayan. Kumusta kayo? Wala pang itlog. Ano, ito, ito matakaw na to, mga ka-farmer. Ayan. Mm. Ito magaling na to. So, ayos. Isang kilo ha. Kinakain nyo isang araw ha. Hmm. Takaw na sila sa pellet. Nakalimutan ko yung vitamins. Bukas na may vitamins na eh. Maghahabol tayo ng oras dahil uh, alis kami. Ay ano yung mga boys. Lakeshore. <laughs> Yan, pakain tayo mamaya. O, parondahin natin after. Ayan na mga ka-farmer. Oh. Kain na muna. Oh, binabalanse ko pa yung pakain ano. Medyo dapat baliktad ano. Dapat ngayon ang dumog. Tapos bukas ano lang, bitin lang pakain. Baliktad tayo. Pero okay lang yan. At least eh pinag-aaralan pa natin. So yun nga, dapat bawasan ko pa yung kanina. <laughs> Para ngayon, parang mas marami pong makain nila. Pellet ang pinakain ko. Ayan o. Ayan na po. Yung ano to eh, Thunderbird ang brand. Kasi ayaw ko na ng Gallimax. Problema sa Gallimax, may kahalo pong mais at green peas. Ngayon, ang, ang nangyayari, hinahalukay nila yung uh, kainan, natatapon. Kahit dun sa breeder, ganon din ang nangyayari. Pinipili nila, tapos ang galing-galing nila, ginagamit yung tuka nila. Inaano nila, hinahalukay nila. So, kung puro masanay sila na puro pellet lang, wala na silang hahalukayin. Kakain sila at kakain. So, ganun po ang uh, mas maganda. May crack corn kasing kahalo eh. Ginagawa, niya, hinahalukay naman.
Alagay tayo ng tubig. Ayan. Wala pa. Wala pa tayo. Namimiss ko na yung construction. Ah. One week tayong, ano? One week tayong bakante sa Pigeon Loft Project. Na one week tayo. Oh. Ito yung asawa ng Black Eagle. Ayan. Black Eagle din yan mga ka-farmer. Kaya lang nabili ko na po yan sa ano, sa ibang, sa mga ano na lang, ibang uh, fancier, no. Tapos iyon, ito, yan yung yan yung Bio Pigeon. Ganda, no? Oh. Musta kaya ito? Dudulo kaya yan kung ano? Hindi na natin yan i-ano, i, hindi ko na po yan i toto sa malayo, i-breed ko na lang yan. Papalabas tayo ng puro itim. Tingnan natin ang performance. Ngayon, pagka pangit, extreme long distance daw ang kaya nito eh. I-cross natin. Ano, gusto nyo lumipad, ano? Nakalimutan ko yung gamot. Ah. Wala, may gamot ba akong dala? Wala. Kalimutan ko. Yun ang problema, yung sinasabi ko. At least kung naandun na yung loft, ah, naandun na lahat. Hindi yung naandun pa sa <laughs> storage room. <laughs> Doon ko tinatago yung mga pangkalapati ko, sabi ko nga kay Bebe. Ano na lang, konting taste na lang. At magkakaroon na din tayo ng ano, yung lugar talaga para sa kanila. Hinang kain na. Ano, sulumipad. Pero maganda pumasok naman halos. Dalawa lang ata ang nasa labas. Hmm. Yan, okay na yan. Bukas na kayo kumain. Lipad, lipad, lipad. Ayaw. Tignan natin kung may itlog na ba. Meron na ba? Wala pa. Wala pa rin. Malapit na yan. Pagka gumaganyan na, malapit na.
Buti na lang hindi ito binulutong, oh. Hindi ko pa po winawalay. Ah, na ano ako. Pagka okay na siguro. Tapos na po yung loft. Saka na natin i-ano yan. Iwawalay. Ganda pa naman. Ito, hindi ko alam ang magiging performance nito. Pangit. <laughs> Hindi naman pangit. Eh, tingnan na lang natin. May itlog na rin naman uli. Tinanggal mo yung buhangin dyan, sister. Ayan. So, tingnan natin. Ito dapat ang kapares niyan. Pagkatapos niyan, ah, uh, ipapares na natin to. Malaman natin. Kartus daw to eh. So, malaman natin kung ano maging uh, mga uh, ano nila, offsprings. Ayan. Hmm. Ay, yung manok di na dito natutulog. Sa kanila sa labas. Ayan, ayun na naman sila. Okay lang yan. Para at least eh makapaglipad-lipad pa mamaya. Tapos yung hindi bumalik, hindi na talaga bumalik. Wala na talaga mga farmer. Saan kaya napunta yon? Basta importante, buhay pa sana siya. Kawawa naman. Hmm. So ayan na, hanggang dito na lang po muna mga ka-farmer. At least may update tayo sa mga ibon, uh, sa ating feeding program. Uh, <laughs> nasa stage pa tayo ng ano eh, uh, experiment ba. So ayun, at least masaya tayo. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.